Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa para po ngayong June four, twenty twenty-four at June five, twenty twenty-four. Ayan, sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po natin mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Umpisahan po natin sa ating sumada update para po ngayong June four. Ayan, dito po tayo sa June, yan ay six. At four sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po ang gagawin natin sa mga numero natin dito. Simplify lang muna natin sila. zero plus six is six. zero plus four is four. At two plus four is six. Ganyan pa rin po sa bandang gitna. Add lang natin, six plus four is ten. At four plus six is ten. Ganyan pa rin po sa bandang baba. ten plus ten is twenty. Ito naman po ang ating unang numero. Meron tayong twenty. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yung sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. six plus four plus six is sixteen. Ayan mga idol, yan po yung ating pangalawang numero, yung kapares nating numero. Meron tayo rito sixteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. sixteen twenty o kaya naman po ay twenty sixteen. Pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin yan. At dahil two digits din po sila, sixteen at twenty, yan, simplify lang muna natin bago po natin yan isumada. Ayan, unahin po natin ang sixteen, one plus six is seven. At yung twenty naman natin, two plus zero is two. At ito po ang isusumada natin, seven at saka two. At unahin natin isumada ang seven, kunin muna natin yung sixteen. Sumada sixteen, one plus six is seven. Pwede rin ng twenty-five, sumada twenty-five, two plus five is seven at thirty-four. Sumada thirty-four, three plus four is seven. Ayan mga idol. At dito naman po sa two, kukunin muna natin yung twenty. Sumada twenty, two plus zero is two. Pwede rin po ang eleven, sumada eleven, one plus one is two. Pwede rin dyan ang thirty-eight, sumada thirty-eight. three plus eight is eleven at twenty-nine, sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede nating pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong June four. Ayan, meron tayo ditong seven, sixteen, twenty-five, thirty-four, two, twenty, eleven, thirty-four at twenty-nine. Ayan mga idol, sa mga numero natin yan, rumble lang po natin, pili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero.
At doon naman po sa ating sample, kinuha natin dito ang thirty-four, thirty-four, at eleven. Then sixteen, sixteen at twenty-nine. Ayan mga idol, at two and twenty-five. Ayan mga idol, yan po yung mga sample po natin, mga numero nating nakuha sa ating sumada para po ngayong June four. Ayan, meron tayo ditong thirty-four onse, sixteen twenty-nine at two twenty-five. Ayan, sa mga sample natin yan, pwedeng pwede rin pong matayaan yung mga yan. Kung nagustuhan niyo po sila, okay lang po sa inyo. Pwede rin po tayong magdagdag o kumuha dito sa taas kung ano pa po yung mga nagugustuhan po po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June four, twenty twenty-four. At next naman po natin, yan, isunod, isunod naman po natin yung ating advance sumada para naman po ngayong June five. At ayan mga idol, umpisahan natin. Sa June tayo, yan ay six pa rin. At five sa ating petsa, twenty-four pa rin sa ating taon. Ayan, gagaya pa rin ng ginawa natin. Simplify muna natin yung mga numero natin ito. zero plus six is six. zero plus five is five. At two plus four is six. Dito rin po sa bandang gitna, add lang natin ulit. six plus five is eleven. At five plus six is eleven. Ayan mga idol, at dito rin po sa bandang baba. Ganun pa rin po, i-add lang po natin sila. eleven plus eleven is twenty-two. Ito po ang ating unang numero, meron tayong twenty-two. At yung pangalawang numero natin, kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ayan. Combine pa rin po natin yan, yung tatlong numero natin dito. six plus five plus six is seventeen. Yan naman po yung ating kapares na numero. Meron tayong seventeen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin itong matayaan. twenty-two seventeen or seventeen twenty-two. Ayan, pwede, pwede na po yung kombinasyon natin ito. At dahil two digits din po sila, kagaya po ng mga numero natin dito sa kabila. Ayan, two digits, seventeen at twenty-two. Isusumada rin po natin yan. Pero bago yon, dahil two digits nga po, i-simplify muna natin. Ayan, dito sa seventeen, one plus seven is eight. At dito sa twenty-two, two plus two is four. Ito naman po ang ating isusumada. eight at saka four. At unahin natin yung eight yung isumada. Kunin muna natin yung seventeen. Sumada seventeen, one plus seven is eight. Pwede rin po ang thirty-five. Sumada thirty-five. three plus five is eight.
At twenty-six, sumada twenty-six. two plus six is eight. Ayan mga idol. At dito naman po sa four, ayan, kunin muna natin itong twenty-two, sumada twenty-two. two plus two is four. Pwede rin po dyan ng forty, sumada forty. four plus zero is four. Pwede rin ng thirteen, sumada thirteen. one plus three is four. At thirty-one, sumada thirty-one. three plus one is four. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numero nakuha sa atin pong sumada para po ngayong June five. Yan, meron tayo ditong eight, seventeen, thirty-five, twenty-six, four, twenty-two, forty, thirteen at thirty-one. Ayan, sa mga naka-encircle po natin mga numero ito, pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kombinasyon o mga numero na pwede po natin matayaan. Ayan, pili lang po tayo dyan, rumble lang po natin sila. At sa ating sample naman, ginawa natin ng thirteen, thirteen and thirty-five. Then eight and twenty-two, at seventeen, seventeen and thirty-one. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga numero nakuha na pwede nating matayaan kung nagustuhan niyo po natin itong mga sample po natin nakuha rito. Ayan mga, meron pa tayong tatlong kombinasyon dyan. Meron tayong thirteen thirty-five, eight twenty-two at seventeen thirty-one. Ayan mga idol, kung nagustuhan niyo po itong mga sample natin dito, pwede rin po matayaan yung mga yan. Pwede rin tayong kumuha o magdagdag pa kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. Ayan, pili lang po tayo, rumble lang po natin yung mga naka-encircle natin mga numero dito. At ayan mga idol, yun po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June four at June five, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.